Hello, Virgo, Virgo, Virgo. Ngayon ay isang makapangyarihang full moon. Panahon ng paglilinaw, pagbibitaw, at pagpapalaya. Alamin natin kung anong gustong ipakita sa iyo ng universe sa puso mo. And by the way, this is also a timeless reading na kung kailan mo mapanood ang video na ito is maaring uh, doon ka pa makaresonate. So, simulan na natin. Ano yung cycle na natapos na o yung naabot mo na? Courage, no? Uh, tapos na yung pagiging mahina. Yan, uh, ah, sorry, Virgo, no? I find the inner strength to face fear with confidence, no? So siguro nung mga nakaraang araw or mga nakaraang panahon sa'yo, no? Isa, lagi kang nag-worry, no? Nagkaka-anxiety, nagkaka-depression, ganyan, no? Pero ngayon is, uh, siguro mamomotivate ka this time, no? Bibigyan ka ng universe ng isang kahit simple pero napaka-powerful na dahilan, no? Para matapos na, para mag-step up ka, no? Na tumayo ulit, lumaban, at maninin- manindigan doon sa iyong uh, pinapangarap, no? Or yung kagustuhan, yung sinasabi ng iyong soul, no, ng kaluluwa mo na tumayo ka, lumaban ka at magpatuloy ka, no? So, ngayon is uh, naabot mo na yung, uh, maaabot mo na yung stage na yon, no? Yung level na yon na puro ka ng katapangan. Katapangan para magpatuloy, na mangarap, na manindigan, at tumayo sa katotohanan. Yun yung sinasabi ng full moon. Pero ano yung dapat mong bitawan ngayong full moon? Kasi syempre may naabot ka, may maaabot ka ngayon, no? Pero ano yung dapat mong bitawan? Sige, dapat mong bitawan. So, regret. Bitawan mo na yung paninisi, pagrereklamo sa nakaraan mo. Live in the present moment, Virgo. No, may mga panghihinayang ka siguro na sa sitwasyon, sa tao, sa mga bagay na kung hindi ito nangyari, malamang nasa comfort zone, na kung na, nasa comfort zone, nasa komportable kang sitwasyon ngayon. No, alisin mo yung I-release mo yung ganyan, yung regret, no? Yung meron kang sinisisi, meron kang inirereklamo. Kasi hindi mo madediscover na malakas ka, na matapang ka, kung hindi nangyari yung bagay na yon. Ipinupush ka nung sitwasyon na ayaw mo para bumukas yung portal ng potential mo. Yun yun, ah, Virgo, no? Kung hindi ito nangyari, hindi ka mas mag, hindi ka magiging wise, no? Kung hindi ito nangyari is uh, hindi mawawala yung mga pinagkakatiwalaan mo, no? Yung uh, inaakala mong ikaw yun, no? So, dapat itong mangyari, no? Dapat itong mangyari para sa full potential mo, para sa'yo, yung wholeness mo, uh, Virgo. Yun yun, no? Kaya maging matapang ka ngayon, punong-puno ka ng uh, strength, abilidad, ganon, no? Dahil yung sugat mo sa nakaraan, yun ang huhubog sa'yo, no? Kaya nakakabawas ng power yung binabalikan mo yung nakaraan mo ng puro paninisi, puro reklamo, no? Instead, gawin mo siyang gratitude na nangyari yon dahil para kung ano ka ngayon, yung magiging ano ka ngayon, no? Ah, Virgo. So, last message, ano yung clarity o message sa'yo ng full moon? Clarity. Indecision. Huwag padalos-dalos ng uh, desisyon sa buhay. I use my intuition in all aspects of life, no? So, dahil meron ka ng regret sa nakaraan, no? Uh, pwedeng nag-cause yan talaga ng trauma sa'yo, di ba? And eto nga, na naninisi, ganyan, nagre-reklamo. Pero since, ano eh, nagiging matapang ka na, pero itong, or nagiging wise ka na, pero itong katapangan mo na ito is, uh, wag yung to the point na isinusumbat mo or i-general mo doon sa future na mangyayari sa'yo. Like for example is, uh, lahat is uh, paghihinalaan mo na, no, na may bad intention sa'yo, or uh, baka lokohin ka na naman, or yun nga, hindi ka gawan ng uh, pabor sa'yo, ganun. No? Uh, kunin mo lang yung lesson learned na sa nakaraan, pero hindi yung trauma, no? Ganon. Kasi, ganon naman talaga ang buhay eh, isang sugal. Pero yung mga pagkakamali natin sa buhay, yung mga pagkakamali mo sa buhay, is yun yung, yung mga sugat mo, yun yung magdadala sa'yo na kung paano ka ulit bumangon, kung paano ka ulit Binibigyan ka ng chance na mamili ulit na kung ano yung tama para sa'yo. Ganon, no? So, huwag kang maging padalos-dalos ng plano, ng kilos mo, ng aksyon mo, ng nakabase lang sa nakaraan mo. And lalong-lalo sa emosyon mo, no? Siguro may instances dyan na mauulit na naman yung sitwasyon, no? Pero ang kailangan mo dito is hindi mag-react ng nakabase sa trauma, sa nangyari sa'yo sa nakaraan, kundi mag-base ka ng kung dito mo magagamit yung mga natutunan mo. O, huwag maging mapanghusga agad, no? Pwedeng wag muna bigay todo, pwedeng alamin muna ang lahat, pwedeng uh, um, mag-isip muna, huminga ng malalim, kumonsulta sa mga kilala mo or mapagkakatiwalaan mo na eksperyensyado, ganun, no? Huwag nakabase yung plano sa trauma, no? Huwag nakabil- nakabase yung kilos nga doon sa mga sa nakaraan na hindi mo gusto, no? Again, ang pinaka-powerful dito na ano na na ano mo na tatahakin mo or yung magiging favorable outcome sa'yo is pasalamatan mo kung meron kang tinapos na or hindi na dapat balikan na sitwasyon, tao, bagay, ganyan. Pasalamatan mo yon ng salamat sa'yo, salamat sa sitwasyong ito na binigyan mo ako ng rason para maging matalino, para maging ah, maging hindi padalos-dalos sa mga desisyon na gagawin ko sa buhay. And dahil doon, kino-close ko na yung connection ko sa'yo. Hindi na kita iisipin, hindi, hindi ko na i-entertain yung emotion na meron ako sa'yo kasi tapos na, nakaraan na siya. So, paharap niya, no, pakaliwa o unang, unang lumapag yung courage, no? So, yung pinagdaanan mo, yung proseso nun, no, isa, tapos na, hindi na, bal- hindi na dapat balikan, no? Kung meron man is yung lesson learned lang nun. So, yun, yun yung ano, yung reading mo ngayong full moon, uh, Virgo. Paalala lang na ito'y isang gabay lamang. Ikaw pa rin yung may hawak ng iyong kapalaran. So, ingat palagi. Thank you and bye!